Good morning. Nandito tayo ulit sa Kasmina Game Farm. Tingnan lang natin yung ginagawang mga talian ng mga bata natin dito sa dulo. Oh, congratulations nga pala sa mga winners, no, ng ating uh, free raffle. May mga nag-pick up na rito ng mga pullets, yung mga napanalunan nila. Yung iba, kunin nyo na yung mga prices nyo. Pick up or shipping. Kaya lang yung shipping, uh, kayo po yung mag-arrange ng shipping. Papipick up nyo dito sa farm natin. And kung yung mga sa, sa mga pick up, uh, kung pwede, baka may magdala kayo ng kahon nyo, no? Para may lalagyan yung mga kukunin yung manok dito. Okay? Andito yung mga tropa natin naglilinis. Nagpe-prepare ng talian. Pakita namin sa inyo guys yung uh, uh, talian na ginagawa namin dito sa aming uh, manukan. The professional, pakita natin yung ano, paano tayo maggawa ng uh, cord. Saan ba? Dito? Dito. Palitan na natin to, palitan natin. Ito si, kasama natin si The Professional ulit.
Good morning.
Oh, shoutout kay ano, kay
Shoutout kay Jane.
yan, si Bong, oh. Ang taong nawawala sa sarili, si Bong. Ano? Oh, ito naman yung ating uh, nagmamawar dito, si Jenny alias Gino. Oh, shoutout ka, Gino.
Shout out sa lahat!
Yan.
Shout out sa nanalo!
Oh, Bridget, halika muna, papakilala kita sa mga tropa natin. Marami tayong followers, halika, and subscribers.
Ano, shout out ka!
Si Bridget, sasali daw siya sa Binibining Lumpia ng uh, Pilipinas. Oh, pa paano yung, yung kaway mo, yung lakad? Alis, bitawan mo muna yan.
Ito muna yan, sige.
Oh, yung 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 kaway sa yung lakad. Sige, oh, yan, yan, yan. Kunyari, oh. Yan, oh.
Mapapanood ka ng kuya mo yan.
Nakita nyo guys, ha. Oh, kaway.
Ma, mapapanood.
Oh, kasabihan.
Oh, may kasabihan, mapapanood ka ng kuya mo!
<laughs> Yan, yan, yan.
Hindi mo! Pagkakataon mo na yan.
Yan ang mga Ma- masisipag natin ditong uh, kasama.
Post, isang post. Paano pagkalaykay? Bridget, paano pagkalaykay? You may post.
Yan.
Yes! Tamis.
Naloko na. <laughs> Oh, ito guys, yung uh, pakita namin sa inyo yung uh, cording namin dito. Ito, papakita ni The Professional. Ang kailangan natin, pamaa. Pakita mo nga.
Ang pamaa.
Ito yung mga binibili namin ano. Ito yung mga binibili naming pamaa, no. Yan. Nabibili siya sa mga poultry supply dyan, kahit saan. Ayan. Wala siyang buhol sa dulo. Ayan. Diretso lang siya. Actually, ito rin ginagamit namin sa mga bagong harvest na mga young stags and cockerels. Of course, meron tayong ginagawang mga, ayan o, kita nyo guys. Tinatawag namin ito eight kasi parang eight eh. O pabiling. Yan. Ito yung magiging pandugtong nung pamaa saka nung cord. Okay? Mamaya papakita namin sa inyo, no? Matagal na namin ginagamit to and uh, aprobado. Tumatagal ng uh, ilang taon. Yan, no? Yan. Explain ni, uh, pakita mo.
Ah, uh, iset po yung pabiling sa isang ano at ibuhol lang sa dulo.
So, oh yan, bubuhol lang, oh.
Ibuhol lang.
Yan.
Sa press nyo lang tight.
Wala nang ano to, yung kasi mga nabibiling ano sa tali ng manok sa ano, sa mga poultry supply. May mga bakal pa. Minsan umiipit yun eh. Pakita mo ulit, Brad. Yan, oh. Kita mo, kadugtong na siya. Iikot yan. Wala siyang buhol. Umiikot siya.
Yung aluminum kasi boss.
Gumagalaw. Oh, yung mga aluminum, no.
Po, ano, sisira yung tali.
Umiikot yan, umiikot, gumagalaw. Oh. Yan lang, ganyan lang. Okay. Tapos, yung kabilang dulo,
Uy, ano, ah, coke mismo.
bunutin mo nga, Brad. Hindi mo mabunot. Eh, may dala siyang ano, ah.
Ganyan mo.
Dati, yung ginagamit namin dito yung mga malalaking bote ng ano, ng soft drinks. Ngayon, maliliit na lang. Yan. Lalagyan lang namin ng lupa at tapos bubutasan yung takip. Pakita mo yung may butas. Yan. Yan. May lupa na ba to?
Meron.
O, lagay mo na dito yung tali. Yan. Pakita natin paano natin ilagay yan. May butas yung takip. Yan. Ipapasok. Oh. Para hindi siya mahihila. Bubuhol lang sa dulo. Yan. Yan. Hmm. Nakapasok na siya. Tapos, ilalagay dun sa nakabaon. Ibabaon lang yung bote. Ayan o. Ayan ang bote.
Yan. Napakadaling gawin. Tumatagal ng mga ilang taon. Hindi napuputol, hindi na napuputol siya pero matagal, no? Yan. So tapos, yung kabilang dulo naman, ipapantay lang doon. Kung tatansyahin nyo lang yung haba. Yan, oh. Pasok mo sa loob, Brad, para makita sa loob doon, sa loob ng T P. Yan. Kung hanggang saan yung haba. Tapos puputulin nyo lang yung cord. Tapos ibubuhol doon sa kabilang dulo. Yan.
Kasi alternate boss to.
Papasok lang doon sa kabilang dulo ng otso. Tapos ibubuhol. Napakabilis. Wala pang uh, halos ano lang, no? two minutes, oh. Yan. Matibay na matibay yan. Walang pagka kawala yung mga manok natin. Yan. Tapos, dapat lang baon na baon yung bote, no? Hindi siya mahuhugot. Hindi tulad ng mga ginagawa natin nung una na mga, yung iba tulos. Pwede naman yun, kaya lang ito hindi siya nahuhugot. Yan. Mas madaling gawin. Yan. Tapos na. Talian na natin ng ano yan. Yan. Guys, na ganyan lang kabilis, no? Oh. Okay din naman yung ano, yung mga nabibili, eh. Ah, depende sa atin, no? So yan, tabo naman ng konti, pre. Yan. Make sure lang nakabaon yung bote na mabuti para hindi mahugot. Eh hindi naman nahuhugot yung pag uh, lalo ngayon tag-ulan, lalong tumitigas yung ano. So ganyan lang kabilis, no? Ang kailangan lang cord and then yung pamaa saka yung otso. Yung otso madali naman gawin yan. Kayang-kaya nyo gawin yan. Oh. Kung gusto nyo gayahin, madali, ano? So ito, umiikot lang to. Umiikot lang tong, yan, oh. Hindi siya, hindi siya pumapalipit, no? Yung iba kasi pumapalipit pag uh, umiikot yung manok. Yung dugtungan niya pumapalipit kaya umiigsi yung cord natin saka nasisira. Yan, wala siyang, hindi nangyayari ang ganun. Madali pang gawin. So kung gusto niyo gayahin, okay lang. Para sa mga manukan nyo. Kung meron kayong mga mas uh, magandang ideya, pwede nyo rin i-share dito. Mag-comment kayo, guys. Ito, tatalian na namin to. Ang dami pa namin tataling mga local banded doon.
So, il ilan yung tata- bagong ano?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Apat. O di, o, mga lima. Di magtali tayo ng limang local banded. O, ano masasabi mo, Bridget? Ano yung kasabihan mo sa ano? O, yung pa pag sumali tayo sa contest, ma-manager kita, sasali tayo sa contest, dadayo tayo sa sa ibang lugar, oh.
Isang Cat- Catriona Gray.
Oh.
Catriona.
Paano yung gagawin mo intro, yung kasabihan? Ako po si ganito.
Galing ka ron.
<clears throat> Oh, sige, sige. Pakita mo, pakita mo.
Ako si Jamaica Bolivar. Ako may isang kasabihang magtanim hindi biro. Nakatayo maghapon. And I thank you.
Yan. Naku, puta, ayos na. Ayos na, pwede na. Malamang mga kung sasali, sampo, pang siyam tayo, no? Yan. Ano pangalan mo?
Jamaica?
Jamaica, akala ko Bridget.
<laughs>
Yan, mga masisipag natin kasamahan dito sa farm. Mamaya magtatali tayo dito ng mga local banded. Okay? So yun lang, pinakita lang namin sa inyo yung paraan ng paggawa namin ng cording na pwede nyong kakuha, kakuhanan ng idea. O kung di naman, di okay lang. Again, ha? Please uh, like and share this video. Sa mga hindi pa followers, uh, paki-follow. And maraming salamat sa mga solid uh, subscribers natin and followers. Shout out kila kay Noki. Pinaka-solid natin yan from Laguna. Okay? And sa mga iba pang solid subscribers. Mamaya mag uh, magpo-post tayo din ng uh, reels ulit. Papakita natin yung iba nating mga uh, magagandang stags dito sa farm. Okay? Hanggang dito na lang. Uh, mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.